Hello guys! Maayong adlaw sa tanan! So, magshare lang ko sa inyo ha, bitaw kay na ko'y amiga nga minyo siya unya na siya'y anak. O well, syempre, sahay ba sa kami niyoon kay nobody's perfect ba na sa relationship ba wala ba ya'y perfecto. So, syempre, sahay magawa'y away, nay away, nay usahay kanang ng um, uh, to marriage, bitaw, marag do, tu, pag na ito nga, dili man siguro ni mao akong banna, dili man siguro ni mao ang angkuan. So, syempre, na isyang tambag. So, ang akong gitambag sa iya ha is, kung mahal ka sa imong bana o mahal ni mo ang imong bana syempre, kanang nang mag sa kag space no dili diretso nga bulag din mo kay ngano which is nabi may anak di ba so ang akong gitambag sa iya ha is kanang kuan kanang um, magkuan sa sila kanang magbakasyon sa siya bitaw tapos kanang mangita ikuan sa niya yung huna huna kung insakto ba or syempre eh, maguna una, -una sa kababa kay eh, dili nga usay biya kung ulit biya ka diretso biya din ka maka di, diretso din ka mag decide decide bitaw nga ako na na dumot sa imong bitaw pero imo sang ang imo bitaw ang ay buhat to no sa yaha kay kanang magsimba ka magmumuan sa kasaginoo kay katoliko man siya syempre di diba? so magkuan bitaw siya kanang mga bitaw siya kanang peace of mind kanang um, kay ngano usahay maka ka nga okay dili na ko ganahan sa imo kay which is kanang dugay na mo di diba? so na sila yung anak so kasal sila no mag na sila mag 8 years so syempre um, akong gingon sa iya ha, kung imong ban nabuutan so nalay ka ng gamay lang bitaw nga kanang kuan bitaw guys sa ilang relationship pero pwede man ma, matagaan pag bitaw og kuan pero ingon siya nga dili na daw ingon nga kanang paghuna-una sa kung kuan kay ngano syempre sige ni mo siya kakita di ba so magkuan sa kag space kanang siguro um, one month magbakasyon ka di ba so eh, umano ni mo imong anak so syempre magkuan sa kad maghuna-una mag, sa ka ba kung insakto ba kay kapoy man nga nagdecide ka diretso nga para ikaw lang kay syempre inahan baya ka di ba minyo mong duha so dili kay kung ako kay ako minyo naman ko since uh, 14 years di ba so inana akong angay buhaton ang siya nga lagi daw sa so, na niya na huna-hunaan nga magbakasyon siya or kuan kay nga no. Syempre, kung perminti na lang uban yung ban na, siyempre mo wag na. Kuan bitaw ka, marag too much pero siguro para sa yaha Kaya wow, so what? sa kabalo sa iyang sitwasyon. Kaya dili ba kami ang nag-ipon, di ba? So syempre para sa ko uh, inana akong buhat ton guys, dili nga diretsyo din kumukuan kay which is akong banna buutan, di ba? So syempre ingon siya buutan yung banna So ana ko nga inana nga akong buhaton kay which is dili man ko di man ka panumbag kong bana so di ba ang imong bana di sad ka panumbag so kung ikaw minyo ka muna akong itambag sa inyo ha no di ka mag decide decide dahil nga grabe kay kapoy na daw kay tanan ko unsa ka kapoy pero iyang pagkuan sa kuwa pag istorya na sa kuha is dili man ingon nga grabe ka kuan sa iyang problema kay mura man na, ang murag Tagaan lang niya chance ba yung kaugalingon kay siyempre, siguro na, na stress siya kay nag siya. So, siyempre, na pa yung anak, to yung banda daw, dili mo tabang sa iya ha. So, murag, hey. pero the way niya nga nag-explain niya sa kuwa, dili siya ingon nga grabe, nga mukha, mo mukuan yun siya, mubuwag sa banda, ingon nga, sa'yo naman imong sub problema, magbakas ka. imong huna hunaon sa sakto ba? kay wala mong sukat, nagbakas sa iyong banda nga, ikaw raisa, ikaw wakas sukat, nagbakas yun, ikaw raisa. Siya wala daw. Nga siyempre, kasi uban-uban siyang banan. Na. So, inana sa ibo Na, dili nga direksyon siya. hawa siya. Ganyan na ako nga pag istorya mo kay... Kay grabe ra mo ka... Pride Kamong mong kay grabe ra mo ka high pride. Kay ako, siyempre. Minyo, kung minyo kana na ay atrasan, di ba? O kung... Imong banda nga, kapanong bago, siyempre, biyaan, magigna ka dilin, magigna magbago, bala magigna magluluhod pa na sa imuha. Kay, once nga, manumbag, imong banda guys by me as no go no go kay dili na magbago. Na nabuutan man nanay bikil gamay so pwede pa ma maliso ba ma. nanara like and share god bless